Hello guys!
Control and violent and way off base.
So, how are you? It's my day off.
He says Krista was the one who couldn't walk away from a fight.
It's my second day. Ngayon naman sobrang stress ang lola ninyo.
But Sheriff Myers says some of the couple's friends said the same thing.
Medyo may inaayos lang sa work.
If you'd interview friends on one side, of course, friends would say that the other one in the relationship was difficult and liked to fight and would be jealous and accusatory.
And medyo na-stress ako sa work ngayong past few days. Anyway, set aside that and because it's my day off. So merong nag-ask about dun. Hindi ko alam kung lilipat sila ng Virginia or what.
His friends said that about her, and her friends said that about him. Exactly. But what about that April 2009 incident when a police officer in the campus parking lot saw Richard slap Krista on the face hard?
But tinatanong niya if $60 per hour daw ba is sapat sa Virginia. I would say, I did not work there. I did not work in Virginia we were there for only maybe a year and a half. Yun yung, doon ako talaga, for like fiancé visa, doon talaga ako unang pumunta. So, I haven't worked there, so blessed that I did not have to work. <laughs> So, we rented in a nice, apartment complex. I think it's in Glen Allen. And then across that complex, apartment complex, is the good school, which is Shady Grove. So, pag hinahatid ko si Danica, naglalakad lang ako. Tapos pag sinusundo ko siya, naglalakad lang din ako kasi hindi naman ako nagda-drive. Anyway, $60. Depende siguro kung saan kayo. Kasi noon kami sa Glen Allen. So, si Phil lang ang nagwo-work. I think at that time ha, yun ang base ng sahod niya. I'm sure he is per hour at the time. And ay, sapat yung $60 noon. <laughs> Ewan ko ngayon. <laughs> Pero maybe sapat pa din. But maybe depende sa kung saang area kayo sa Virginia. Ang bahay doon, may kamahalan din actually kung nasa nice area, medyo mahal yung property. Pero kung ano, makakahanap ka pa rin ng decent house, I would say, na in a nice area. Medyo pahirapan nga lang, syempre lahat ng tao, yun ang hinahanap nila. Magkano na yung pinaparent nila dun sa apartment na yun. Kasi maganda yung area niya eh. Kasi ano siya, lalakarin mo lang yung school, tapos yung area niya is, ano siya, hindi naman siya upscale, pero safe. Yun ang masasabi ko, safe. Tapos yung meron pa siyang sa complex, may pool pa siya. So every afternoon, kami ni Danica, pupunta kami sa pool. Kasi may mga kalaro siya. I would consider that complex very safe. Nakakapaglaro siya sa labas, sa baba. Kasi ano yun yung complex, pababa yung may hagdan.
So, nakapaglaro siya maraming mga bata. So, times change. That's around like 8 years ago. So, I don't know now. So, sorry, wala akong masyadong maiambag. But I would say $60 per hour is enough. Kung meron mga nanonood dyan na taga Virginia, you can share your thoughts para matulungan natin yung tanong niya, $60 per hour is enough ba? Yeah, I would say it's okay. For me, ah. Pero depende pa rin kung marami kayong sasakyan, marami kayong bills. Siyempre, hindi lang sila naman, kung dalawa kayong nagwo-work, that would be fine. Pero kung ikaw lang, tapos marami kayong bills at marami kayong mga, extra, extra <laughs> na mga gastos, I would say not. But, ang tayo naman mga Pilipino, marunong naman tayo mag-budget and all. So, yun. Yung share ko sa inyo is just based on my experience, on our experience. Yeah, $60 is okay. Kasi kung dito nga, yeah, I think so. But, si Phil, nung time na yun, si Phil lang ang nagwo-work. Tapos, isa lang yung sasakyan namin. Which is, nasa 300 siguro ang payment niya or 200 a month ang payment namin sa car. And then, yung rent namin noon sa 3 bedroom, 2 bath na bahay is, oh, na apartment is nasa 1.6 or 1.8. Then, no, meron akong coworker, na-share niya lang sa akin. Ano siya, CNA. So, kasi nag-uusap-usap kami about something na nakabili nga sila ng bahay. Medyo malayo nga lang sa work and mga, siguro nagda-drive siya ng 42 minutes to an hour going sa work. Just one way. So, na-share niya sa akin ang sweldo niya per year, okay, nasa 40,000 daw. 40 to 45. And then, yung asawa niya is the same, mga nasa 50. So, overall, sabi niya, ang ano daw nilang mag-asawa is 100,000. Tapos, yung mortgage nila sa bahay is nasa 3,000. So, sabi niya, may dalawa silang sasakyan and yung mga bata is sa school. May nagtatanong din pala sa school kung magkano binabayad namin sa school. Wala po kami binabayad sa school kasi yung mga bata sa public sila nag-aaral. Yung public school dito sa lugar namin is good siya. I mean, nasa magandang rating siya. Lalo na yung high school. So now, yun ang sabi niya, balik tayo dun sa coworker ko na sabi niya, <laughs> nagpiprito kasi ko na Sabi niya na ano daw yun, yun yung ano nila, yung sweldo nila. So kung imaginein mo, so 100,000, silang dalawa, both sila nagwo-work, nakabili sila ng bahay, meron silang pambayad ng mortgage at dalawang sasakyan. Although, yung bahay nila, of course, is medyo malayo sa work. Sabi niya, meron naman daw malapit na hospital sa kanila. Kaso, syempre, yung ibang tao, they're very, ano na sila, yung parang ayaw nilang lumipat na ibang work kasi nasanay na sila dito sa hospital namin. So, yun, just a thought. So, around 100,000, husband and wife working, were able to purchase a house with $3,000 mortgage and 2 cars. So, yun. Go. Pupunta tayo ng Target kasi <clears throat> na ano ng ni Bibi yung salamin niya nasira. Pero alam ko hindi siyang may kasalanan kasi parang pang 5 beses na to. So, let's go. Nakita niyo ba yung puno? Ang ganda, 'di ba? Ang ganda ng puno. Nung nakaraang gabi, hindi pa yan ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Tapos nagpipink siya. Kaso guys, ang ano dyan, 1 week lang mawawala. Puno na to, malalagas na yung bulaklak. Tapos wala na siya. Kaya parang ano, pero ang ganda niya, tingnan nyo. Ang ganda, diba? Tapos nagpipink siya. Magpipink siya mga ilang araw. Guys, nasa Target na tayo. Nasa Target na tayo. Dadalhin ko na yung ano ni Vivi. Yung kanyang salamin na laging nasisira. Every 3 months ata nasisira. Sabi nung nasa store, madalas daw, yung mga ganong brand daw talaga is sirain. Ano siya eh, Ray-Ban. Ray-Ban na yung glass. Malabo kasi mata ni Bibi. Tsaka, silang dalawang magkapatid, malabong mata. Kaya yan, dali na natin sa loob ng Target. Sana sandali lang kasi kung hindi, maghintay ako ng 1 hour.
Daan muna tayo
Sa Marshalls, tingin-tingin tayo. Tapos, uwi na tayo. <laughs> Yun lang. Tapos, punta tayo ng hike mamaya. Kasi, oh, hindi ko alam kung na-vlog ko na o nasabi ko na na last time, oh, I think nasabi ko na nga na iba nga ng ano, ng oras. Nag-forward siya. So, 8 o'clock, medyo maliwanag pa siya. Unlike before na 8 o'clock madilim, or 7 o'clock madilim na. Ngayon, 8 o'clock, medyo may araw pa siya. Or 7:30. So, medyo mahaba yung araw. Pero yung oras, ganun pa rin. Maaraw lang. Ganun. Iba gusto yun. Pero sa akin wala namang pinagkaiba kasi kung 9:30 ka natutulog, ganun pa rin ang tulog mo, 'di ba? So, parang wala namang pinagkaiba.
So, here we go.
Things that I bought from Target na hindi ko naman kay Target, Marshall na hindi ko naman kailangan. Usually, gusto ko sana pumunta ng Target. Kasi sabi ko, naisip ko na kagagaling ko lang ng Target. So, ito na lang, sa Marshalls na lang. I got this one. I don't know how it is. It's a parang cookie siya. So, this is soft almond cookie. And then, meron din isa na flavor niya is, ito naman, iba naman ang flavor niya. Ang flavor niya is chocolate. Yeah. And then, I got also for work, it's a coffee candy na para sa work namin. Product of Brazil, just in case. No, $4 lang siya. So, dalawa yung kinuha ko actually. Ito siya. Pero magkaiba ng flavor. Isa cafe latte, ito coffee lang. And then, I got this beautiful <laughs> nabudol ako na hindi ko naman kailangan actually. Pero ang ganda-ganda kasi, tingnan nyo naman. Diba ang cute? Yung Ratatouille. So, kinuha ko siya. And then, ang dami, no? Pero actually, guys, hindi siya, na, it's not bad. It's like only $54 lahat-lahat. Akala ko abot ako ng $100 actually. Pero 54 lang siya. $54. Oh my God. And this one, oh, it's so cute. I don't know if I'm gonna use it. It's only $14. Ibang cute. Ibang coffee. Binalot niya, tinanggal ko din. Oh, ano na. And not, but last but not the least is tong MAC na lipstick na maliit lang siya. It's only $6. Merong isang malaki, $8 siya. Pero kasi nga hindi naman ako, well, mahilig ako sa lipstick pero hindi ko siya nauubos lahat. So, minsan na-expired lang siya. So, maganda na merong maliit. Try natin. Pero may lipstick kasi ko eh. Try natin to. Ay, ang liit. <laughs> Baby lipstick nga siya. Retro red. Oh my God. Ano yung ang pula.
<laughs> Ang pula. Kailangan ng lip liner. Yun, yung pala yung ibang pula niya. Grabe. Isa pa. Oh. <laughs> Pag lumagpas, halata. Pero lagay ko na lang sa bag ko. Ayun. Pulang-pula siya. Grabe. Pala yun. Grabe ang pula. Okay lang. <laughs> Pwede na. Pag may mga okasyon or something na feel mo lang magsuot ng red lipstick, diba? Yun pala yun, ang kulay niya. Gusto ko siyang itry kanina kaso ayoko naman buksan. Syempre kung di ko naman bibili. So, binili ko na lang. Ano siya? Mini Mac Ruby Woo Retro Matte Lipstick. Alright, so uwi na tayo. And
Ayan guys, ang ating vlog for today. <laughs> Marami pa akong ipa-vlog kaso wala pa akong time. Marami kasi silang tanong, about nursing, about kung makakabili daw ba ng house dito, etc. Ganon. So, ayoko lang naman ako lang ang magsasabi. So, kailangan kong mag-ask ng opinion. Pero nasabi ko na yung isang opinion ko, di ba kanina, yung CNA na kilala ko na nakabili sila ng house. So, anyway, thank you for watching guys. Kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo, gagawan ko ng video, o kung maikli lang naman yung isasagot ko, pwede ko na lang i-type. Anyway, thank you for watching. Sa mga followers natin na laging nanonood, maraming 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 salamat po. Thank you!